Magandang araw sa inyo mga nanay at tatay, mommy at daddy. Ito pong muli si William, ang iyong kaibigang may kapansanan. Tama ang dinig mo, kaibigan. Ito po ay para sa inyong mga magulang. Ang payo ko ngayon at ang episode ay natatangi para sa inyo. Now, I'm sure lahat kayo bilang magulang ay nagtatrabaho maigi at nagpupunyagi para mag-provide ng mga magagandang buhay para sa inyong mga anak. I'm sure may ilan sa inyo ay nag-provide na ng educational plan or ng mga impok sa bangko para sa kinabukasan ng inyong mga anak. At hindi yun masama. Ang sa akin lang, sana dagdagan niyo ng dalawa pang pamana ang pagpapalaki sa inyong mga anak. At ito ay ang pagbibigay sa kanila ng ugat at pakpak. That's roots and wings. Bakit? Kasi roots symbolizes a person being grounded. Kapag sinimulan mo habang bata pa, ang iyong anak ay disiplinado, lumalaki sa mga values na balang araw ay magiging katuwang nila sa laban ng buhay. This would keep them humble, grounded, at merong tamang pananaw sa buhay. Dahil binigyan mo sila ng ugat na magpapakatatag sa kanila sa mga unos o sigwa ng buhay. Now, when they grow up to be adults, importante rin sana na bigyan mo sila ng wings or pakpak. These are the words of encouragement. These are the affirmation of their talents and their value as citizens of this world by encouraging them to pursue their dreams. Yung sana tayo o kayo po yung mga unang cheerleader ng kanilang mga pangarap, no matter how impossible they may seem at the time. Kasi napakalaking boost sa moral nila kapag ang unang naniniwala at nagtitiwala sa kanila ay ang kani-kanilang mga magulang. Let them have the wings to fly. Kasi the world out there is so far and wide at walang bagay ang hindi nila kayang gawin kung meron silang pakpak. Sa simple lang, mga magulang, ugat at pakpak. Ito ang pinakamagandang pamana mo ibibigay mo sa iyong mga anak. Hanggang sa muli, paalam.